Ay, bababa. Bad shot.
Bad shot yun, no? Tumama sa 8.
Bad shot. Nak, bad shot na, nak. Ikaw na, nak.
Tumama sa 8, bad shot yun.
Bad shot.
Una, unang tumama.
Oo, siya tumama sa 8. Na bad shot siya. Yan na. Go, go, go. Go, go, go. Panalo na kami. Ah!
Putik.
Woo!
Uy! Ay!
Iba talaga si Mama.
Kala ko iba talaga si Lord.
Go, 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 nak. Go, go, go. Go, go, go. Panalo na yan. Panalo na yan. Yes!
Putik.
Ingay ng bunganga mo. Lagot ka sa akin.
Ah.
Ah! Uy, tumama yung ano. Tumama si Christian.
Nice one, bebe.
0, 0.
Let's go, let's go, let's go. Shot, shot.
Siya. Siya?
Ikaw na ta.
Ano? Na, ako na lang, turuan mo ako. Nandyan.
Guys, ito green. Yung sa puti ka tumira.
Ah. Ay! Natamaan ko yung ano, nak. Bad shot.
0, 8, 8.
Ganun mo. Saan ka na?
Kasi yung ano.
Tamaan ko yung dito.
Bad shot ka na?
Bad shot yun, nak, ito.
Ano eh?
Oo, bad shot yun.
Ay, yung unang tinamaan ba?
Ah.
Eh, hindi. Yung 8 yung tinamaan mo.
Ito nga to.
8.
Bad shot. Kaya nga, hindi ako magsisinungaling. Hindi ako sinungaling.
Ay, sorry.
Iba yung dyan, oh.
0.
Perfect, ayaw, ano. Perfect.
Lang ba eh?
Go, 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 go! Boom! <laughs> Nak, ang lapit lang tinamaan niya na.
Uy. Malamang bad shot!
Talo, ako na?
Ako pa, boss.
4.
Pag bad shot pala, ilalapit yung bola. Ganun ba yun, nak? Nak, ikaw na, nak. Bad shot.
Bad shot sila?
Hindi.
Bad shot ka, guy?
Hindi.
Hindi siya bad shot.
Natamaan ko yung stripe mo eh.
Ito. Wala kasing ano.
Go, go, nak! Papasok yan! Go! Wow! Oh, sayang!
Ako na, be.
Babalik, balik, balik.
Walang ano.
Wala ano.
Yung powder.
Na, ayan, oh.
Ano?
0.
8, 8, 8, 8.
Go, go, go. Wow! Yan na, nak. Ako na, nak. Turuan mo ako, nak. Nak, ito na. Pwede to?
Yung solid tirahin mo.
Pwede ba yan dalawa?
Ayun na lang, tapos madali dito ka, halika. Ayun oh.
Uy, huwag mo turuan yan!
Okay lang yan.
Kalaban yan eh!
Ano? Okay lang yun.
Dito mo.
8,
Saka yung blue?
Try mo ganito ka ta. Ganito ka.
0, 1,
Yan?
Yan, ganyan.
4, 7, 2,
Yung blue na yan?
Hindi, lapit ka kaya dito tao. Dito ka, lapit ka dito.
Yan. Tapos saan?
Yung blue, ito, tao. Pusushoot na to.
Ah, yun. Ang layo.
Ito.
Dapat dito ako.
1, 4, 7, 2,
Pamilya na eh. Sayang, oy!
Wow!
Oy, oh.
Wow! Sayang! Nako!
Alis dyan, naka-blue. Baka matira kita.
Wala na naman, hindi na naman gumana.
Be, video mo ako kasi parang ito na to eh. Be, video hi, video hi.
Buisit. Hindi na naman gumana.
No? No. Ganun ba yan ah? Pagtira? Pwede yan.
Wait lang, wait lang, be.
Pwede yung ganyan?
Video?
Pwede yan.
Hindi, joke lang. Hindi ko to kaya.
Pwede pala ganyan?
Pwede, pag di umabot.
Ah. Dapat pala ganun ginamit ko.
Hindi sila nakakashoot dito kasi ano eh. Tabingin ito eh.
Oh.
Go, go.
Ito lang.
Ah, kaya pala.
Huwag mo ito ibibigay, huwag mo ito papamigay.
Yan na yung amin. Yan na yung amin. Subukan mo!
<laughs> Papamigay.
Subukan mo!
Isa lang tayo dyan, isa na lang sa atin.
Kaya nga, isa na lang. Wala yan.
Yay!
Ay po.
Wala yan.
Ah!
Lushot, lushot, lushot. Uy, sayang.
Muntik.
Ay, hindi. Bad shot din pala.
Ama, huwag mo papamigay.
Be, tapusin mo na. Be, ayun yung sa'yo. Hoy, akin mo na yan.
Yan na yung plastic kuya.
Be, dyan, dyan, sure ka, be.
Hindi na naman lumusot.
Ah, baka nangangain yan ah.
Buckle up. Let's go! Last one!
1,
Nice one!
Shoot na na!
2,
Kuya, this is the last part.
Panalo na sila?
Wala pa. Ay, last na sila.
This is the last. Be, ako yung inspirasyon mo, be.
<laughs> Ang cheat.
Be! Ay! Be, bakit lumiko ka sa babae, be?
Ah!
Ba't ganon?
May pag-asa pa.
May pag-asa pa kami!
Pa-straight nga eh.
Go, go, go!
Salita kasi.
Pag-asa na, sushoot na na!
Ako, ako, ako.
Ako ba?
Hoy, na-shoot mo. Ay, nakakatira ka na eh.
Hindi pa ako nakatira.
8, 9 ka.
Tigilan mo ako, Clarita. Tapos na tumira si Kuya.
Ganun ba yun?
Wala yan, bad shot. Oh, bad shot.
Bad shot.
Ah, budget!
Bad shot.
Ayan. Ako sunod na?
Itutok mo.
Ito?
Ito.
Tutok mo.
Dito ka.
Yun, ganun pala yun.
Wala, hindi mo yan matitira.
Huwag mong galawin yan, huwag mong galawin yan.
Hindi mo yan matitira. Ah!
Ay!
Hoy!
Silipin mo muna kasi.
Hoy, ikaw na, bebe. Lusot mo na, please.
Ang daya, guys.
Wala yan, hindi yan pasok.
Ang daya yung naka-white, guys.
Okay.
Grabe.
Bebe, ya!
Ha?
Ay!
Ow!
<laughs>
Ow! May pag-asa pa kami!
Ang pangit mo, mag ano.
May pag-asa pa kami! Kami mga tropang maano yun kami, solid.
Sulit.
Sulit pa, sulit. Yes! Papasok yun na. Shoot na! Shoot! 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 Shoot!
Ay po.
Wow! Malapit na!
Hindi ka na nakatira.
Paano pag na-shoot ko yan, tas pero na-shoot ko din yan?
Ay.
Bigay yun.
We?
Oo. Wala yan.
Paano gagawin ko? Tamaan ko lang yung 8.
Wala na.
Oo, tama mo lang eh.
Wala na. Hindi mo yung matamaan. Oh, see?
One shot.
Hindi, natamaan ko yung 8 eh.
Oh, ito na, dito na na. Dito ka, dito, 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 dito.
Ito, saan? Tapos?
Ito, pink, dito mo tirahin. Dito ka.
Sa
Silipin mo muna kasi wag mo tirahin agad. Dito mo tirahin para gumaganon siya.
Ano ba?
Oh, di ba? <laughs> Dito ka, dito ka.
Chamba! Chamba!
Doon ka, doon ka. Dito mo tirahin.
Chamba lelong!
Dito mo tirahin.
Yan. Ay! Isuot!
Magaling si Mama. Magaling siya.
Hindi, hindi siya magaling. Hindi. X! X ka na sa akin. X!
Hindi talaga niya matanggap na.
X! X! X!
Hindi niya matanggap. Hayaan mo na yun.
Go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Wala, quits na. Quits na.
Saba, decision, decision. Last, last.
Ah, sige, sige.
Ayusin mo ba?
Ayun. Panalo sila.